Yan, isa na naman pong magandang, magandang hapon o magandang gabi na sa inyong lahat, mga kaibigan. Ayan, nais ko lang pong ipakita sa inyo, kanina lang pong mga 3 o'clock ay ang init po ng araw mula po sa pag-ulan kagabi hanggang kanina ay biglang uminit ang araw, siguro mga 2 oras lang. At ngayon po ay ganyan uli ang panahon. Alam niyo, mga kaibigan, no? Parang ang lungkot po ng panahon. At parang nakakalungkot din kapag nakikita ko ang ganyang panahon. Kamusta po kayo? Kamusta po ang buhay-buhay? Kami po ay katatapos lang nagsama-sama ng buong pamilya dahil birthday nga po ng aking isang apo. Kaya nagsama-sama po ang magpapamilya. At masaya po yun kapag nagsasama-sama. Kaya lang, hindi naman kumpleto at medyo malalayo po yung iba naming mga anak. Ayan. Tayo po ay nandito na naman sa labas ng aming kubo. Wala na naman katao-tao, mga kaibigan, sa aming kalye. At pag ganito po na walang tao ay para pong nakakalungkot. May mga panahon po na nakakaramdam ng kalungkutan ng aking puso. Talagang kasama na yata yan sa ating mga buhay, yung damdamin na minsan ay malungkot. Yan po ang mga ulap. Paggabi na naman po. At lahat ay naghahanda na naman ng pagkain. Kukuha po tayo ng dahon ng bayabas para po panglaga bukas ng umaga. Yan, ang tataas po kasi ng mga bayabas. Ito po, oh. Mataas po. Hindi natin kayang abutin. Dito po tayo pupunta sa kabila. Meron pong bayabas dito na kusang tumubo po yan noon. Pero hindi na po nila tinanggal. Ayan.
Tayo po ay mag-aabot ng sanga. Dito ang maganda. Ay, masyado pong mataas. Ito na lang po. Maganda po ito kasi native po itong bayabas na ito. Ay, ito pala, meron pang isang puno dito. Hindi na po tayo magpapaalam. Kasi po, laging walang tao dito. Minsan naman ay meron. Pero madalas ay wala. Ayan. Ay. Kailangan po natin itong bayabas tuwing umaga. Dahil ito po ang aking ginagawang tsaa. Ayan, kailangan lang hugasan kasi may mga puti-puti. Salamat sa Diyos kasi may mga kusang tumubo na bayabas po dito sa mga plant box ng mga kapitbahay na hindi naman po pinagdadamot. Yan. Yan, uuwi na po tayo. Ito po ay pang 3 days ko po yan na ilalaga. Umaga at saka gabi po ang aking inom ng nilagang bayabas. Parang ang saya ng bahay na yan kapag maliwanag. Bahay po yan ng aking kumare at kumpare. Yan po mga kaibigan, no? Meron pa mga saging yan dyan. Ito pong bayabas na ito eh. Napakatamis po ng bunga niyan. Ayan po ang isa. Ito po ay kulay pink ang kulay pag nahinog. Ito naman ay puti lang. Pero medyo malalaki din, ayan. Nagkailaw na po yung ilaw sa poste. Kaya lumiwanag na po ng konti. Yan naman po ang atis na wala nang pagod-pagod na mamunga. Ayan po. Ilaw sa poste ng kuryente.
Mabuti nga po merong ilaw sa malapit sa amin kasi kapag gabi, hanggang dito po sa tapat namin ay naiilawan. Eh, yung aming tricycle po nasa labas lang. At saka yung mga tricycle din ng mga kapitbahay, pati yung mga sasakyan nila. Kaya yung poste ng Meralco na yan ay malaking tulong po yan sa amin. Yan, mga kaibigan. Gabi na uli. Yan. Puro po sinampay ang laman ng aming terrace. Kaya hindi po ako doon nakapagbasa kanina ng salita ng ating Panginoon. Saan kaya pupunta si Bunso? Si Bunso, saan kaya pupunta? Ano kaya bibili nun? Oy, Impoy, gabi na. Papasok na tayo, Impoy. Uy, huwag kang ganyan. Ano bang iyak-iyak na yan, ah? Yan, si Impoy, ang aming aso. Busog na yan, eh. Naki-birthday din po yan, eh. Ano? Giniginaw ka? Papasok ka na maya-maya. Huwag kang mag-alala. Yan, mga kaibigan. Pinakita ko lang po sa inyo ang panahon na kaninang umaga umuulan hanggang tanghali. Pagdating ng 2 o'clock or 3 o'clock ay uminit ang araw bigla ng mainit na mainit. Tapos ngayon, maambon-ambon na naman, mahangin, at makapal ang ulap na. May maitim, may maputi. Yan, kamusta po sa inyo at isang magandang, magandang gabi po ang aking bati sa inyo. Pagpasensyahan niyo na po, ha. Lagi po akong nagba-vlog kasi parang mas maganda po mag-vlog kapag masaya ang ating puso. Ingatan po tayong lahat ng ating Panginoon, mga kaibigan ko. Bye-bye po. Good night po uli sa inyong lahat. God bless us all po.